Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez, Mama Ganda Channel, a Faith Healer, Oz Matayder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of March fifteen hanggang March twenty-one for the sign up. For the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign up? For the sign of Taurus, so let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, ito na. Tunghayan at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something the Two of Swords, a decision that you need to make. So kailangan mo magdesisyon, no? Or gumawa ng actions. Kasi may mga difficult decisions na maaari kaya hindi ka, um, hindi mo pinupursue o kaya hindi mo nilalaban kasi natatakot ka. No, nangangamba ka. No, parang wala kang idea what's going on, ganon. Kaya nagkakaroon uh, one, uh, one footstep in, one footstep out, no? And there's a magician to something manifestation. May mga bagay na unti-unti mo nang makukuha, makakamit, makakamtan, no? Kumbaga, there's a something willpower na lahat ng mga bagay dito ay maaaring pinagkakaloob sa'yo, na kailangan mo lang buksan ang isip at ang iyong puso, no? Para makita ang nilalaman nito. And this is something the High Priestess, so something unexpected moment, parang sinasabi ng High Priestess, parang binabalatan na sa'yo lahat, no? Ibinubuksan na sa'yo lahat, no? Inilalahad na sa'yo lahat, no? May mga bagay na ipinapakita at binaba, um, kumbaga, ibinibigay na. Kailangan mo na lang talaga unawain. What is additional messages? So this is the Knight of Cups. Now there's a something an offer. Now may offer dito with something, a proposal, engagement, an email, a messages, phone call. So let's see what is additional messages. And there's a Ten of Wands in reverse. So something na parang no more burden, no? No more struggles. Parang makakalaya at makakawala ka na from this toxic and negative situation. And this is something guys with a high fight for a lesson learned. Matuto ka na sa mga bagay na pinagdaanan mo. Matuto ka kung paano mo poproteksyon at papangalagaan yung sarili mo. Now, there's something education and lesson learned. What is the Two of Swords?
The Two of Swords is a star card for hope, no? Huwag kang mawala ng pag-asa, huwag kang matakot, no? Dahil, dahil unti-unti mo nang makakamtan kung ano man yung mga bagay na iyong hinahangad at iyong pinapangarap. What is the Magician? Represent what? Represent with the Devil card. May gumagawa dito ng black magic involved sa'yo with the Magician and the Devil. Bakit pinagsama ang isang ang energy na maaaring nagbibigay ng uh, negative sa'yo? No? This is something Magician with the spirituality, and this is something the Devil with black magic involved. So maaaring talaga pinabahagi dito na uh, maaaring may gumagawa sa'yo ng hindi maganda, no, para maranasan at maramdaman mo kung ano man yung mga bagay na iyong nararamdaman at nararanasan. This is the Ace of Wands, something, a new project, new plans, no? Maaaring kumbaga nagkakaroon unexpected shift or pagbabago sa sitwasyon mo or sa plano mo, no? Kumbaga may mga gusto kang gawin, may gusto kang tuparin pero hindi nangyayari, no? Nakakaranas ka ng delays and cancellation, no? Maaaring ka lagi nauudlot, lagi na tu, laging hindi natutupad yung mga plano mo, no? Dahil may humaharang nito. There's a Knight of Cups, represent what? There's a Four of Swords. No, there's a something intuitions. No, kailangan mo makinig sa inner voice mo. There's a something an offer with the spirit guides na maaaring, kumbaga, kailangan tanggapin mo tong, um, kumbaga, kaisipan na to. No, binabahagi sa iba yung intuition na palawakin mo, palawigin mo ang kakayanan na to para makita mo kung ano man yung mga bagay na nilalaman nito. May offer sa'yo dito na, kumbaga, magdadala sa'yo, no, ng proposal for motions. Parang bibigyan ka ng strategy, no, or bibigyan ka ng something clues. No, ano yung kailangan mo gawin? What is the Ten of Wands in reverse? Represent with the Knight of Pentacles with security. Maging secure ka sa lahat ng plano mo. No, kung plano mo umalis, plano mo umuwi, plano mong uh, pumunta ng ibang bansa, no? Pum- kahit saan man lupalop kang pupunta, kailangan magiging secure at huwag kang nagbibigay ng information in anyone. What, what is the Hierophant? There's an Eight of Swords. There's a lot of negativities around you. No, matuto ka na. No, sa mundong ginagalawan mo, maraming toxic, maraming nega. Ayaw mausapawan, ayaw maungasan. No, punong-puno ng negatibo. What is the Two of Swords? The Star card. Represent with the Six of Cups. No, there's just something, guys, with um our relatives, um, because of related sa'yo, with your friends, no, with your environment, kapitbahay, no? Kumbaga nahihirapan ka magdesisyon dahil ayaw mong may masasabi against sa'yo. No, huwag ka mag-alala, unti-unti ka na makaka-recover. No, parang natatakot ka dito na parang uh, may masabi sila sa'yo. What is the Magician, the Devil card? And there's the Sun card. Now, maliliwanagan ka kung bakit to ginawa, kung bakit mo to nararanasan, unti-unti ang magliliwanag sa'yo. Magdadala sa'yo ng pure positive outcome to. What is the Hierophant? And of course, the Ace of Wands. The, uh, the High Priestess, and of course, sorry. What, what is the High Priestess and of course, the Ace of Wands?
Represent with the Two of Pentacles. Keep yourself balanced, maging balance ka with the emotional, physical, and mental para makapagbuo ka ng mga informasyon na, ma, na, ma, ma, uh, na magbibigay sa'yo na para maputol tong eksena na to, no? Or um, kumbaga para malaman mo kung paano mo paiikutin or paano mo um, kumbaga pagyayabungin to or something, guys, na parang ano siya eh, parang makokontrol, na paano mo siya makokontrol yung mga unexpected situation. No? Kasi may mga plano ka dito na hindi nangyayari at hindi natutupad, no? Kailangan maging balance ka, huwag nag-share ng information with kahit na sino. No? What is the Nine of Cups? Because the, the Four of Swords. Represent with the Three of Wands. There's a waiting for so waiting for a ship. Na hinihintay ka resulta at maaaring dumating na document papers. Now, there's a something inside. No? Maaaring may mga pasilip sa ang ating angel spirit. What is the Ten of Wands? Of course, the reverse of the Nine of Pentacles. Represent with um, Eight of Wands. So there's something past communication and past moment. No, bibilis ang takbo nito, daloy ng sitwasyon mo. Unti-unti mong mapapangalagaan, mapoproteksyonan yung grounds mo dito. There's a trouble, guys. What is the Hierophant? Of course, the Eight of Swords. Represent with the King of Cups. There's a devoted supportive person, no? May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. Kailangan alam mo sa sarili mo yung mga taong paniniwalaan mo lang, no? There's an angel sa supporting by your side and has your back. Sinasabi lang sa'yo dito na kailangan mong matuto sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. Wala kang ibang pagkakatiwalaan kundi ang sarili mo. No, there's something for the outcome is the Hangman. You're feeling stuck, you're feeling exhausted, you're feeling hang, no? Kaya ngayon parang lutang ka, balisa ka, hindi ka mapakali, no? At the same time, guys, na parang walang pumapasok na knowledge or idea sa utak mo. Para kang, para, para siyang, guys, na nakahang. What is additional messages for finances and career? There's the moon card, no? Ibabahagi, ilalantad, no? Makikita mo na kung ano ba talaga yung misteryo sa likod ng mga kaganapan sa buhay mo, especially sa panaginip mo. No, lagi ka nananaginip or maaaring hindi na ka, hindi ka na, nagigising ka sa of nowhere alas tres, alas dos, alas tres sa madaling araw, na maaaring kumbaga related about to sa finances. And there's a Three of Cups, no? Inggit to sa iyong um, negosyo or trabaho. No, there's a Three of Cups with the third parties, or either a friend of yours. And there's a Page of Pentacles for investment. Mag-invest ka ng wise at listo. No? Or either, kumbaga, uh, kasosyo mo to. No? Maaaring naiinggit sa'yo. What is additional messages for love life? So this is Five of Wands, no more complication pagdating sa buhay pag-ibig. Now there's a Chariot for a movement, unti-unti nang dadaloy pagdating sa pagmamahal, pag-ibig na darating sa buhay mo. Makikilala mo na siya at maaaring, kumbaga, ito na yung tamang panahon at pagkakataon para mahalin ka ulit. And this is something the Ace of Cups, no? A new love. A new romantic. Wow. What is additional message pagdating sa health?
So there's an Eight of Pentacles, no? Mag-focus ka sa iyong kalusugan, no? Pay attention about sa health issues mo. And there's a judgment. See, pinapaalalahanan ka. There's a judgment for a big um, caution, babala, paalala, awareness, no? Kailangan mong, kumbaga, tutukan yung kalusugan mo dito na masyado kang workaholic. And this is something the Queen of Cups, emotional healing. Na magkakaroon ka ng emotional healing dito, kailangan i-relax mo yung sarili mo. What is the magical fairy messages to represent what? What is the magical fairy messages to represent? Easy does it. Stop, stop trying so hard to, to control this situation, no? Kumbaga, unfold it naturally. Huwag mong ipilit yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. And there's a debt paid off, no? Bitawan, bigatan, uh, bitawan at pakawalan mo yung bigat na pinapasan-pasan. Kung ano man yung mga bagay ng ngit-ngit, galit sa puso mo, pakawalan mo yan. And spiritual teacher, kailangan mo na albularyo na tutulong sa'yo na para basagin kung anong sumpa, kamalasan ang dulot nitong ginawa sa'yo. What is additional messages for synchronicities? For synchronicities represent what? And there's an Empress card, Empress card for rebirth, na maaaring ibabalik yung sigla, buong pagkatao mo. There's a something self-love, self-care, and there's a joy. Magiging masaya ka na at magiging maligaya ka na. And there's a home na maaaring uuwi ka ng iyong tahanan, maaaring there's a something makakabili ka ng bahay. No, maaaring maging matibay ang inyong pundasyon pagdating sa inyong pagsasama sa inyong pamilya, no? And this is something, guys, with the synchronicities or signs, no? Lagi ka nakakakita ng signs sa panaginip, sa uh, angel's number, angel's messages, dreams, no? Intuitions, visions, predictions, no? Lahat ng mga bagay na yung impormasyon na yan, kailangan mong uh, malaman na may mga ibig sabihin yan. What is the Yin and Yang Oracle card? There's a contract, career, and commitment, no? Especially pagdating sa pagdating sa career mo, no? Kailangan matu matuto ka mag-commit, no? Hindi pwedeng, um, kumbaga, nagtitiwala ka or sinasabi dito para pinauubaya mo lang, no, sa ibang tao. Kailangan tumutok ka, mag-manage mo ng maayos sa ma maayos at matalino. And this is something higher self. Now, there's an activation with the spirituality na unti-unti mo nang napagtatagpi-tagpi lahat ng mga bagay, kaguluhan sa buhay mo. Kumbaga, there's something in, uh, kumbaga, akala mo coincidence, no? But this is something and information na kailangan mo mag-pay attention. And this is something, guys, with an ego and pride, no? Vanity. Na meron dito, kumbaga, alisin mo yung luho, no, bisyo, anumang uri ng negative na nag-create dyan, kailangan mong pakawalan. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck?
What is um Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? Represent with the love, no? There's just something sign for love. Talagang senyales na talagang love can exist. And there's just shape for shivering and mimicking, no? Pagdating dito ay meron talaga nagbabalat kayo. Pagdating sa buhay pag-ibig, iya, mukhang ia-aahasin, no? Yung asawa, jowa, karelasyon mo, and this something addiction. Meron talagang addiction dito na nakaka-apekto sa romantic life nyo. There's an unhealthy attachment, no? Let's see what is additional messages for Archangel Michael. Admit the truth to yourself and act accordingly. Iwasan mo magpanggap sa sarili mo. Na maging totoo ka and be authentic with yourself. One more card. Okay, so this is something God is in charge. No, nandito ang pa- ating Panginoon, ginagabay at pinoproteksyon at pinapangalagaan ka. 'Di ba? Kumbaga, lahat ng mga bagay na nangyari sa sa'yo ay maaaring binibigyang instrumento ng ating Panginoon. Kailangan mo itong makita, kailangan mo itong malaman. No, kailangan mo itong unawain kasi nandito ako, ginagabayan kita, gusto ko no, gusto mong malaman lahat ng bagay na to. Kailangan mo mag-pay attention, ganito, ganyan. Kumbaga, nandito na ating Panginoon, ginagabayan ka at binibigyan ka ng paalala na kailangan mong makinig sa Kanya. What is the Romance Angels? Pagdating sa buhay pag-ibig, there's a honeymoon. So, maaari talaga magkakaroon kayo ng time to each other. And this is something let go of control issue. Napakawalan mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado. What is the angel's answer represent what? What is the angel's answer represent what? Opportunities. Now, marami pang opportunities na darating sa buhay mo. And big happy changes. Now, may malaking, may malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. May malaking opportunities na darating pa sa buhay mo. Maghanda ka, no? Dahil bubulabugin ito ang buong pagkatao mo. Buong pagkatao mo dahil masusurpresa ka sa pagbabago na to. And there's something wait. Matuto ka lang maghintay. Huwag ka masyadong urat at huwag ka masyadong nagmamadali. What is the chakra messages? And there's a release. No, kailangan mo lang pakawalan, bitawan, yung nag, nag, uh, create ng negative, and there's a complacency, no? Kumbaga sinasabi dito, huwag mong hayaan mahuli ang lahat, huwag mong hayaan mapag-iwanan ka ng sitwasyon, ng panahon, and there's a gratitude, no? Just being thankful sa lahat na nangyari sa buhay mo. Alam mo guys, may nasisense ako dito, napakapihikan mo pagdating sa pag-ibig, kaya yan, no? Maaaring, um, kumbaga matatandang dalaga ka, tatandang binata ka, or either mabubulok ka na lang ng wala kang ano, diba? Nagmamahal sa charis. Kumbaga gano'n, kaya kailangan kung iwas-iwasan mo yung pagiging, um, maselan, ha? Yung pagiging ano di torpe at the same time. No? And this is something guys with the adversity. There's something challenges. Kumbaga unti-unti mo natutuk, kumbaga nat-, natatanggap sa sarili mo na may mga challenges and of course obstacles ka nararanasan. Kumbaga may kailangan ka lang malaman, no? May mga bagay o aral dyan na kailangan mo matutunan. Kaya siguro binibigay sa yan. Ayun yung kumbaga nagsisink in sa'yo na may pumapasok sa isip mo na siguro kaya ito binigay sa akin, meron akong kailangan malaman. Ganon, mo, pumapasok sa utak mo yung mga ganong scenario. What is additional messages with an angel spirit?
And the seven star sister. This is like um, seven, seven na archangel na sinasabi sa'yo dito guys, na ginagabay at pinoproteksyon ka sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Tandaan mo, lahat mga anghel ay may mga, may mga ano sila, no? Parang nakalaan, no? Or sinasabi meron silang priorities or something na meron silang kumbaga binabantayan or meron silang purpose kung ano yung kakayanan at kaalaman nila na ibinibigay sa'yo o binabahagi sa'yo. Ganon siya. So, kailangan mong, kumbaga, humingi ng gabay sa kanila. What is additional messages? And there's something the sun with a God energy, no? Ibig sabihin dito, ibinabahagi talaga sa iyo na unti-unting lilinisin, unti-unting aayusin, no, ang buhay mo at ang sitwasyon mo. There's a spirituality, no? More in spiritual. So, ibig sabihin, may nagbigay ng lason sa iyong buhay, no? Ibig sabihin, may gumawa ng um, kamalasan, kumbaga, komplikasyon, kaya ka nagkakaganto. And there's a something boundaries. So, see, clear the boundaries and there's a caution, paalala at babala, no? Na kailangan pag-ingatan mo at kailangan solusyonan mo. What is Archangel Raphael messages? Archangel Raphael, elders, give us your cares, no? Ibig sabihin dito, labanan ng takot at pangamba mo dahil ginagabayan ka nating Archangel Raphael para pagalingin ka sa iyong mga karamdaman. What is additional messages with an angel spirit? And there's something writing, no? Kumbaga sinasabi dito, guys, no? Kumbaga pinapaganda na yung kwento mo, pinapaganda na yung um, sitwasyon mo, kailangan mo lang matuto at matutunan kung ano man yung mga bagay na nilalaman nito. There's a teaching, see? Kumbaga may mga taong tutulong sa'yo o magtuturo sa'yo ng tamang landasin, kung ano yung kailangan mo gawin. Ay, yung sinasabi na kailangan mo ng tulong sa'yo, no? Nang kailangan mo ng gagamot sa'yo. What is the energy represent what? See, I told you, may dis- there's a mangkukulam and there's a community. Ibig sabihin nasa paligid mo lang, ibig sabihin kaibigan mo lang or either nasa, oh my God, kapitbahay mo lang. Oh my goodness. Let's see. And there's an indecision. Hindi ka pa makapag-desisyon sa ngayon eh. No, nahihirapan ka. Ibig sabihin, hindi lang isa, hindi lang dalawa. There's something more. Nasa paligid mo, what is the Moonology? A new start is coming. Magkakaroon ka ng panibagong simula dito. Kailangan mo lang uh, magtiwala at manalig sa ating Panginoon. There's a step out of your comfort zone. Kailangan mo lang kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo. For Jesus' loving quote said, For Jesus' loving quote said, Blessed are they that hear the word of God and keep it. So see, binibless daw yung mga taong naniniwala sa salita ng Diyos. No? So let's see what is the angel's number represent what.
What is the angel's number represent what? eleven twenty-two represent a great ship. First, focus on your positive changes occurring due to, to your efforts, and then expand your horizon and permit yourself to try something new. So many positive shifts are in store for you. The, the world around you is a changing in your favor of your intention. No, kung maganda ang hangarin, kagustuhan mo, para mapa-, mapalago ang iyong buhay at ang iyong, uh, sitwasyon, kailangan mong, um, palawigin ng iyong kaisipan, no? Baguhin ang iyong attitude, and of course, magkaroon ka ng disiplina sa sarili mo. Dahil kung hindi mo babaguhin at aalisin yung, and of course, um, unhealthy situations or sinasabi na, um, unhealthy habits, no? Yan yung bagay na kailangan mong baguhin para makawala ka dyan, no? Sa sitwasyon na ginagawa mo. It's either, um, kumbaga unhealthy situation or unhealthy environment, no? Or either an unhealthy habitat na maaaring ginagawa mo everyday, no? Kailangan mo iwasan na hindi yung mga tao or bagay na hindi makakabuti sa'yo, no? Lalo-lalo sa kalusugan mo, sa sitwasyon mo. Let's see what is the messages of life. Truth, no? Lahat ng mga bagay na to ay ibabahagi sa'yo ng katotohanan. Today, I discover my greatest truth is within me. It is the divine force that whispers from my inner self. I listen to the voice closely, putting aside my controlling mind. In this way, I find all the answer I'm looking for. I am now in harmony with myself, and I welcome the love of God, which is the truth that will guide me towards my, full, my fullest, most ra- shining radiance. So see, unti-unti mo matutuklasan sa sarili mo kung anong katotohanan, kung ano man yung mga bagay na lubos mong dapat maunawaan, no? Kumbaga, dapat mo tong matutunan, dapat mo tong makita, dapat mo tong gawin, dapat mo tong ayusin. Kailangan unti-unti mo yung matutuklasan sa sarili mo, no? At kailangan mong alisin yung negative na pumapasok sa utak at isip mo. <coughs> Excuse me. At lahat ng mga bagay na yan, makikita mo lahat ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of March fifteen hanggang March twenty-one for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update ko sa maraming salamat po. Sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!